Nag-umpisa sa glamorous red carpet walk pero nauwi sa gulo sa after-party. Yan ang usap-usapan ngayon matapos ang ABS-CBN Ball 2025 sa Solaire Resort North. Ayon sa ulat, muntik na umano magkasuntukan ang apat na aktor na sina Daniel Padilla, Kyle Echarri, Richard Gutierrez at JK Labajo sa isang tensyonadong eksena na naganap sa Grand Ballroom at nagtuloy hanggang Skybar. Noong unang pumutok ang balita, nag-ugat umano ito sa diumano'y selos dahil sa hawakan sa pagitan nina Kyle Echarri at Kathryn Bernardo. Makikitang hawak ni Kyle ang kamay ni Kath pagpasok pa lang sa ball, bagay na umano'y hindi nagustuhan ni Daniel Padilla. May mga unang ulat na si DJ ang unang nag-init ng ulo. Pero ayon sa programa ni Cristy Fermin, iba raw ang kwento. Ayon sa source ni Cristy, si Daniel Padilla ay nananahimik, biglang lumapit sa kanya si Kyle Echarri. At meron silang pinag-usapan na parang tumigas yung salita nung Kyle kay Daniel. Pero umaali-aligid si JK Labajo na kaibigan ni Kyle na panguso-nguso, na tila inuudyukan si Kyle na upakan mo na, upakan mo na. Ang nangyari, nakita ni Richard Gutierrez yung ginagawa nung dalawa kay Daniel na nananahimik. Nung aawat sana si Richard ay kinumpronta raw siya ni JK at tinanong, "Bakit ka nandito? Ano gusto mo?" At doon nasapok ni Richard si JK sa ulo nung nagkagirian na. Samantala, nilinaw ni Cristy Fermin na walang kinalaman si Kathryn sa away at hindi daw totoong nagseselos si Daniel, ni hindi hinanap ni Daniel si Kathryn. Wala siyang pakialam kay Kathryn, ani Cristy. Hanggang ngayon ay tikom ang bibig ng mga sangkot sa issue. Wala pa ring lumalabas na video ng aktwal na gulo, kaya marami ang nag-aabang kung sino ang maglalabas ng pahayag o resibo. Ano sa tingin ninyo ang tunay na nangyari? Comment your thoughts below.
Ayon sa aming sources, si Daniel Padilla ay nananahimik.
Hmm.
Biglang lumapit sa kanya si Kyle Echarri. At meron silang pinag-usapan na parang tumigas yung salita nung Kyle kay Daniel.
Agad-agad.
May umaali-aligid si JK Labajo. Si JK, panguso-nguso na para bang upakan mo na, upakan mo na. Nakita ni Richard Gutierrez yung ginagawa ng dalawa kay Daniel na nananahimik. Anong inaasahan mo na gagawin ni Richard? Natural, aawat ka. Alam mong ginawa sa kanya ni JK Labajo? Bakit ka nandito? Sabi niya, ano gusto mo? Ang bilis daw ng mga pangyayari ayon sa aking source. Nakalusot yung JK Labajo, lumapit kay Richard Gutierrez at kunwa-kunwaring nagsosorry pero pangisi-ngisi. Pangisi-ngisi.
Oh.
Hinamon ulit si Richard. Hinamon ulit si Richard. Oh, then nakita niya yung gusto niyang makita, 'di ba? Oh, nasapul siya sa may ulo.